Oh, magandang araw mga kablog-vlog. Tapos ko na po yung ginawa kong battery. Yung back out, backup energy po natin, yung gagamitin natin pag may brown out, yung emergency natin, emergency light, magawa na, magamitan po natin to. Kaya katulad dito mga kablog-vlog, subukan po natin to mga kablog-vlog mamaya. Pakita ko sa iyo kung paano umilaw, paano magamit to sa pag brown out po, may brown out tayo, brown out tayo. Pang emergency lang po to. Useful po to mga kablog-vlog, yung ginawa ko. Yan o. Yung ginawa kong battery para sa pag-oras ng brown out, magamit natin to. Magamit sa pag-charge ng cellphone, at magamit to sa electric fan, at saka magamit sa ilaw, at ma- pwede dito sa pag yung internet nyo, yung wifi nyo, pag mawalan kayo ng kuryente, magamit din to, parang U P S ba. Pero matagal itong malubat mga kablog-vlog, yung ginawa kong battery para sa ano, sa brown out, sa emergency mga kablog-vlog. Ito yan, subukan natin kablog-vlog yung gagawin natin, pailawin natin yung ilaw at saka yung gagamitin natin yung electric fan kung gagana ba to. Subukan natin mga kablog-vlog, tingnan nyo, panoorin nyo. Hindi kayo mag-vlog-vlog. So, tingnan nyo. Oh, ito kablog-vlog, ito yung ano, ito yung ilaw. Oh, ito yung ano. Subukan natin pailawin to ha, mga kablog-vlog. Subukan natin. Kabit lang natin dito mga kablog-vlog ha. Subukan natin to kung gumagana ba to. Yan eh, oh, mga kablog-vlog oh. Umilaw siya. Umilaw siya mga kablog-vlog oh. Uy, wala. Hindi siya nag... Ay, napatay pala. Oh, ito kablog-vlog oh. Tingnan nyo. Yan. Oh, ito yung ano niya. Oh. Yan. Legit po yan mga kablog-vlog. Legit na legit po yan mga kablog-vlog. Legit po yan oh. Oras ng brand at vlog-vlog, magagamit po natin to. Oh, tingnan nyo. Legit na legit po yan kablog-vlog. Tsaka ito yung kablog-vlog, yung electric fan, gagamitin natin yung electric fan mga kablog-vlog oh. Gawin muna natin to. Eh, so, lagyan natin ng ganito kablog-vlog, yung ano, ganito. Yung positive lang. Lagyan natin yung positive. Sa positive. Papaganahin naman natin yung electric fan mga kablog-vlog. Yan oh. Subukan natin yung electric fan kung gagana siya.
Ayan, kablog-vlog. Oh. Subukan natin yung electric fan ha. Yung gagana to. Ito na yung electric fan natin kablog-vlog. Subukan natin. Subukan natin paganahin kablog-vlog yung electric fan. Ito yung ano niya. Yung ano, wire sa electric fan. Subukan natin mga kablog-vlog ha. Papaganahin natin to. Oh. Nagana yan mga kablog-vlog oh. Legit na legit po yan mga kablog-vlog. Hindi po yan ano. Yan nyo. Magana po yan. Oh, ito kablog-vlog oh. Gumagana po yan mga kablog-vlog. Yan. Malakas po yan mga kablog-vlog oh. Gumagana po yan mga kablog-vlog. Balik lang natin dito sa battery. Oras ng ano, brown out, pwede natin magamit ito kablog-vlog. O yan kablog-vlog oh. Gumagana yan, malakas yan oh. Gumagana yan oh. Pwede yan patayin dito yung may oh. Yan. Yan kablog-vlog. At meron din akong ginawa dito kablog-vlog. Yung ano ko, yung pang-charge sa cellphone. Hindi ko na ito na video yung ginawa ko. Pwede itong gamitin ito mga kablog-vlog. Tanggalin ko lang to. I-charge tayo ng cellphone. Ano lang to dito. Yan. Gana din yan. Oh, umiilaw yan kablog-vlog. Pwede din mag-charge dyan. Charge ng cellphone, apat na ano, U S B. Yan mga kablog-vlog. Magana yan, oh, umiilaw yan. Kaya yun lang mga kablog-vlog. Yung nagawa ko. Yung battery para po to sa pang ano, pang emergency light lang po to. Para sa mag oras ng brownout. Pwede natin magamit kung may mainit. Gamit tayo ng ano. At pwede ito ikabit sa solar mga kablog-vlog. Yung susunod nga, susunod kong video mga kablog-vlog, gagawan ko ng video na nakakabit to sa solar, kakabit ko sa solar para automatic na siya magcha-charge mga kablog-vlog. Sa solar lang tayo kukuha ng charge, pag-charge. Oras ng brownout, gagamitin, magagamit natin to pag, pag brownout, ilaw, charge ng cellphone, tsaka electric fan, kablog-vlog. Para tipid na rin, pwede itong gamitin sa, sa araw, para tipid na rin. Pag sa gabi, sa kuryente na kayo, kaya di maliit lang kasi yung battery ginawa natin eh. Yun lang ang kaya nating budget para sa battery na to, para sa emergency light natin, mga kablog-vlog. At yun lang mga kablog-vlog, maraming maraming salamat po. Thank you.